Hi guys! Kain na po ulit. May niluto po ako pagkagaling ko po sa trabaho. Nagluto ako ng fried rice na may meron kasing bahaw. So, fried rice ko may makasamang mushroom. Then, meron din po ako nitong ano, itong tinapa, sardinas na may sabaw, at saka sausawan, patis na may sibuyas at sili. Tara kain. Sarap pala guys ang ano, ang mushroom. Kasi nasama sa kanin sa fried rice ba. Kahit hindi na po mag-ulam. Ito, malasa na. Inadobo ko muna ang mushroom. Dapat yun ang aking ulamin. Ano yung bahaw. Pag isip-isip ko, pagsasabay ko na. Ganun din naman. Kasi sabaw din, di ba? Tapos, tinapa. Mm, sili. Saw-saw. Ayan. Mm, sili ako sili. Oras na ba? seven thirty-five na pala dito. Gabing-gabi na.